Sa pagbisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa San Francisco, California, binigyang pugay niya ang mga kababayan nating nasa Estados Unidos sa kanilang mga kontribusyon sa Pilipinas at sa kanilang tinutuluyang bansa. Sa kanyang pagharap sa Filipino community sa San Francisco, kinilala ni Pangulong Marcos sa mga overseas Filipino workers, mga Filipino-American athletes at ang mga nagwagi sa mga posisyong elektibo sa buong Amerika. Ayon kay Pangulong Marcos, malaki ang naitulong ng mga Filipino nurse at doctor sa U S nang magkaroon ng COVID nineteen pandemic kung saan hindi matatawaran ang serbisyo at sakripisyo ng mga Pilipinong manggagawa. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
We are all grateful for your selfless service for, to humanity, and we look up to you as role models for future generations of Filipinos and Filipino-Americans. Ang nangyari pa, during COVID nineteen, Americans experienced firsthand the Filipino way of caring and acting on the needs of others. One in every five nurses here in the West Coast are trained in the Philippines. Our Filipino nurses, our doctors, our first responders, essential workers have all demonstrated the timeless Filipino virtues of malasakit, pakikipagkapwa, at ang bayanihan.
Sa ngayon, mahigit na sa apat na milyong mga Pilipino at Filipino-Americans na ang naninirahan sa U S kung saan one point three million ay nakatira sa sampung estado sa ilalim ng jurisdiksyon ng Philippine Consulate General sa San Francisco. Mula sa naturang bilang, humigit kumulang na seven hundred thousand na Pilipino ang naninirahan at nagtatrabaho sa Bay Area. Dumating si Pangulong Marcos sa San Francisco, California upang makilahok sa twenty twenty-three Asia Pacific Economic Cooperation o APEC Summit. Ito ay isa sa mga mahalagang okasyon kung saan masusing tatalakay ng mga usaping pang-ekonomiya sa rehiyon.